You are not as tough as.
Mega love shoutout po mga ka-WiLs Lovers ni WiLs T V Mix Vlog. Ayan, and shoutout po Batch nineteen ninety-nine na dinayo pa talaga po ako dito sa aming tahanan sa Pasinaya, Naic, Cavite. And thank you so much sa hindi inasahan natin na plano, eh, nabuo po talaga, eh, natuloy. Kaya thank you so much kasi nakulayan po talaga ang ating mga, uh, kahit sa simpleng uh, pagkikita lang po, eh, nabuo po talaga. Kahit hindi kasama po yung iba, pero may next time pa naman, uh, magkakandak naman kami ng panibagong plano. Ayan, sana sa Naic Beach naman. Ayan, nag-ihaw na po kami ng bangus at saka yung mataba po na tamban. Ayan, kasi may kilawin na po kami at saka yung biryani po na rice natin. Chicken biryani po yon. At saka sinigang. Kunti, kunti, ano lang naman ang buhay ng tamban dahil maluto. Uh, tamban po na, ang taba ng tamban at saka yung tilapia po na buhay na buhay pa yung tilapia talaga niya. Shout out sa aking mga kabatch nineteen ninety-nine na parating na, kaya uh, ang bilis namin magluluto, mag-ihaw, magkinilaw at saka yung sinigang na bangus. Ayan, kasi uh, dito kasi sa amin, uh, sakto lang talagang lulutuin namin dahil nga wala kaming refrigerator. Kaya minaigi namin na sakto lang talaga yung ang aming uh, lulutuin. Ayan po yung sinigang na bangus. Ayan. Yung iba naman is uh, kilawin. Kaya ayun po yung handa namin. Uh, hindi na kami nag-ano ng, uh, ng ayan yung sinigang namin na bangus. Ayan, luto na rin po. Uh, parating na po sila. Malapit na po sila ang aking batch na nanggaling pa ng Taguig o kaya Quezon City. Malayo-layo po pinanggalingan po nila. Ayan po yung chicken pambiryani po namin. Ayan po lulutuin po namin. Ito naman po yung kilawin na bangus na dagupan. So malapit-lapit na po sila. Actually, andyan na sa gate. Ayan. Tara, kain na tayo.
Few moments later. A few moments later.
Alin na nga di?
Diyan ikaw. Sige. In the name of the Father na.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Bless us, O Lord, and these thy gifts which we are about to receive from thy bounty.
Amen. Yan, kain na tayo.
Ay, sana ito.
Amen. Amen.
Amen.
God is great all the time.
Sa talaga yung trabaho, ya kaangay na pero awit na trabaho.
Yes.
Oo. Tinidor lang ano.
Kaya yung pala yung puro kutsara. Sorry.
Guys, pag nag-pray, specific.
Ay, puro kutsara kanya.
Yes. Kaya sabi nga, Lord, so what are you specific?
Dampot ko pala. Kaya Ay,
Ano yung gusto mo sa lalaki? Ano yung hinahanap mo?
Ano sa kuan magapon presyo ng mas mabigat ng bangus ngayon.
Ano yung values na gusto mo na meron siya? Ay, mag-journal ako doon.
two twenty.
Ako nga dati nilagay ko pa yan sa ano, sa index card. Tapos meron akong parang board doon nakalagay, pinili ko doon kung ano yung mga
Naka-note.
Naka-note. Tapos nakikita ko yun every morning.
Yan.
Minanifest ko sa lalaki. Diba? Nag-pray.
At saka huwag niyong panisip kay Lord kahit ano.
Yes.
Kahit ano gusto ulit-ulit. Kasi si Lord,
You have to be specific.
Kasi trabaho ko eh.
Kasi, ha?
Yeah.
Trabaho ko. Game sa kapitan. Balik ini ko yung mga papunit na
Ano yung dito?
Lagi.
Ay, ano sa gabi pa na?
Balik. Sana ganun sa
Kailangan maging specific sa prayer.
Kasi,
Tumatawa lang po kami pero serious po kami.
ya?
Our desires.
Pwede sa
Ang Tagalog ba?
Pray, uh, pray your Lord.
Garden, ako
Oh, sabi nga po na ano, trabaho.
Taga ko,
Lapo.
mayroon
Hmm. Ito sabi.
Trabaho Kaya ba yung sabi sa ulo ko mama, trabaho ah.
Hindi
Hmm? Ayan, sige, hasan na yung mga taga Dubai, kadira.
Ah, pag-uli ko na nanian, lang ng naglibos ka diyan na matignan ko kayo.
Kita naman yan, maglaro sa dito, paging koordinado.
May red horse naman ito ba yun?
Sulpot ka.
Patag siguro magpalit ng ikaw kasi ah, ay, open country pala yun, di ba?
Hindi ah. Yung taon sa ito ba? Dahil ako tayo ko may kuan sa amin.
Pero magkatapos na na, lagay mo na ang ano, one,
Ano ano? Wala.
ah, ito amo.
Ayun, natawa. Hindi ka ba mo?
Sagot. Ah, pasa na lang sa'yo. Dapat sa akin. <laughs>
Ay, baka kailangan may pagpa.
Ay, holiday kasi Chinese eh. Sa amin nga, kahit na mapera yung ano namin. Pag holiday, holiday talaga. Lalo na kung may overtime ka. Overtime, holiday, magkatrabaho pa kayo. Bayad ka na nga eh.
Ba't ito ba huli ni boss ito?
Hmm. Pag, pag natapat sa ano yan, declare ng mga kanina yan, ano talaga yan? Bayad sa amin.
Special sa amin eh.
Oh, sa inyo.
Kasi rin ko yung social nga ni.
Talaga ano.
Ano?
Pag niloaded mo ng lima yung sa wifi mo, kaya ng lima.
Oh.
Load ako sa wifi.
Oy, tara ako. Tingnan mamaya.
Sa wifi ang ano.
Sa labas meron. Ay, kuhis mo, Jem. Mga tag hindi mo to. Mga tag ba?
Ay, wala, lima lang.
Ah. Wow.
Wala din coins ko.
Pag sige, lima ko rin. No, mayang siguro.
Kaya lang mo muna sa ano, sa wifi mo, kaya mo sa wifi. Talaga. Tapos pag nahulog na, parang click na, i- i-done mo na ha.
Di ba?
Lima lang. Ito sa wifi mo. Ito sa wifi.
Kaya nga. Ikaw ka.
Ayan, hawakan mo. Pag ihulog sa money, pag mag-search pag nandyan, pamahulog ka.
No. Pagsakan. Pagsakan. Maya.
Limang oras yan naman piso.
Salamat.
Few moments later. A few moments later. A few moments later.
Second batch na po sila ni paring Chad kasi uh, late na sila dumating. Uh, hindi na sila nagkita-kita ni uh, paring uh, J B at saka si uh, Lisel. Kaya ito uh, second table na po sila na um, kainan namin kasi nga uh, hap, uh, hapunan na po namin yan. Mga late seven o'clock na sila nakarating dito. Uh, nine o'clock, uh, sorry, nine o'clock yata yon. Kaya kami na lang ulit ang uh, nag-dinner dito sa second batch. Kasi uh, kailangan umuwi na ni Lisel kasi uh, sa Quezon City pa siya uuwi. Tapos si paring uh, G V nasa Taguig naman. Pero may mga uh, motor naman sila, nakamotor. Sila din paring siya nakamotor din. Kaya mabilis lang din sila nakapunta uh, dito kasi uh, after ata ng work ni paring Chad, kaya tsaka sila dumiretso dito sa aming uh, tahanan sa Pasinaya Home, Naic, Cavite. Kaya may kalayuan lang din kasi medyo uh, yung set up ng time nila, hindi sila napang-abot ni uh, G V at saka si Lisel. Ayan. Pero other than that, thank you so much po mga batch nineteen ninety-nine dahil uh, kahit sa simpleng uh, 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 pagsasama natin ngayon ay talaga naman ay uh, napaka sulit din, uh, kahit wala po yung iba dahil may kanya-kanya din silang um, uh, inasikaso, busy din. Kaya kami-kami lang muna. Pa, kaya sana soon uh, um, medyo madami na kami kasi nagbabalak po ulit kami na uh, maliligo doon sa Naic uh, Beach, doon sa dagat talaga this coming uh, Semana Santa. Uh, kung uh, magkaroon ulit ng mga uh, time sa isa't isa. Kaya thank you so much, Batch nineteen ninety-nine, and uh, pray lang po tayo sa lahat-lahat. Ayan. Ayan, thank you so much po, paring G B, and sa aking mga batch talaga na talagang dinayo nila ko dito sa aking pamamahay sa Pasinaya Home Naic Cavite. Thank you so much and uh, sa Hana, sa sunod ulit, ayan, ganito ulit tayo. Thank you so much and God bless po sa lahat-lahat po. Bye-bye!
Wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit.